Yun, good morning. Kukuha tayo ng <clears throat> ipil. Ayan, nakita nyo. Ito. Malaki-laki. Ayan. Ayan, oh. Ayan guys, nakauwi na tayo. So, ayan, marami-rami din pala yung nakuha ko. Akala ko kakaunti. So, gumawa na rin tayo ng tali. Eh, tatry kong isabit. Opya. So, saan na sila? Ito na, nakaabang na. Nice. Teka. Nako, nagsama na naman sila dito. Tapos nilalanggam na. Nilalanggam na guys. So mukhang negative tong itlog. Natin. So, lagyan natin ilaw. Yun. So, yun. So, dito. Tingnan natin. Wala. Oh. Nalaglag din. <laughs> Hindi effective yung ating tali. Pero kakainin din naman nila yan eh. Tapos snacks lang naman nila yan. Tapos, yung feeds kanina guys, pinalagyan ko ng ano, duck layer. Yung ito, yung pinagkainan nila dyan, yung darak. Kasi hanggang ngayon hindi pa rin nangingitlog yung ating isang inahin. Yun, yung maliit na yun. Yung maliit na yun, oh.
Asa na siya? Asa na? Asa na? Ayan o. Ayan. Ayan o. Ayan. Yung inahin na yan, dapat by this time, ano na siya eh. Dapat ngayon, nangingitlog na rin yan eh. Ayan o. Sarap na sarap. So ito, nang babalik natin dito. Pagdasal na lang natin na may mapisa. Pero mukhang wala na. Tingnan na lang natin. Abangan ang susunod na kabanata. Ang itlog. Ayan. Ayan na natin. So, yan pa rin. Sana dito sa mga itlog na to ay magkaroon naman ng good news. Ano ba kayo? <laughs> Dun, dun, dun. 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 Oh. May natira pang konti rito. Doon naman natin papakain to sa ating binibreed na Rhode Island Red tsaka native na inahin. So ayan sila. Diyan na kayo. Babush. So yung Rhode Island natin may isang itlog. So nakalimutan ko nang balikan kahapon. Kaya pinabalikan ko kay Abib. At yun. Oh, yeah. Ayan o. Babalikan nila yun. Yung, ayan, binalikan na yung ipil. Tapos, ito, yung drum na binili natin kahapon para, ano, ang tawag dito, para lagayan ng feeds ng darak. Ako hindi nalagyan yung ano, hindi nalagyan yung tubig. Pinapalitan, oh. Ayan.
Para mabusog sila. Laking bagay talaga itong pinakabit ko dito. Hindi na pupunta sa likod. Balik muna natin doon bago natin pakainin yung ating mga manok. Opya. Kita ba? Yan. Kaya dito ko na lang ilagay. Siguro naman makakatuka sila dyan. Hindi na, sa loob na lang. Yan. So, natin itong bato. Tapos ito. Takaw na, no? Mas paubos na kagad. Ano pa natin? Nauubos na, nauuna yung, in short, nauhuli yung pellet. Nauuna yung mais. Ito natira. So kaya lang tayo medyo malakas ngayon sa feeds. Kasi nga yung kambing walang, yun ang pinapakain natin, yung feeds. Kasi nga Taniman ngayon ng palay, ay ng ano, ng mais. So yun, tapos yung pinagsusugaan namin ng kambing, pinagtaniman ng talong. Ayan. So one time, papakita ko yung tanim nilang talong. Tapos yun naman dun sa kabila, puro mais. Kung mapapansin nyo doon sa first part ng video natin, Bayambang, Malasiqui, karamihan ng mga lupa doon, tsaka dito, kadalasan mais. Yung iba naman, may part dito sa Bayambang, sibuyas naman. So yun, magkakasabay. So ang hirap, wala tayong mapakain na mapagsugaan na may damo. So ang ginagawa nila Kagawad Macho, yun dito. Yun dito guys. Nagdadala siya dyan ng ano, ng gulay. Kasi negosyo nila, nagtitinda sa palengke, sa bagsakan ng gulay. So yung mga pinagtabas-tabasan ng gulay, nahihingi nila. Yun yung pinapakain sa mga kambing niya. Yun. Tapos hinahaluan niya rin ng feeds. So yun. Pero kanina, nung pauwi na ako, pagkahatid ko sa mga bata, dumaan ako sa bayaw ko sa Malasiqui. Nakita ko ang daming ipil sa daanan. So naisip kong pumitas. Hindi ko akalain na ang dami ko na rin pala nakuha. So bukas paghatid ko ulit, malamang ganun gawin natin. Or di kaya, since marami namang malunggay dito, malunggay yung papakain natin. So yun. Actually yung malunggay, masustansya siya. So maganda para sa mga hayop. Ganon din yung ano, yung ipil, isa sa paborito yan ng mga kambing. Ayun. So aral na lang. Yun na lang po muna sa ngayon. And hopefully, yung Rhode Island Red natin at saka yung ating itlog ng bibe, maging maganda yung resulta. Sana mapisa lahat. Kaya napagdadasal po natin yan. So sa ngayon, wala tayong magagawa doon sa manok. Asa na lang tayo hanggang linggo. Pero pag wala, wala na po. Malamang tatanggalin ko na po yun. Para at least after ilang linggo, pwede na po ulit siyang maasawa para makapangitlog po ulit. So part po yan ng journey natin sa ating pag-aalaga ng manok tsaka ng bibe. So sabi nga nila, hindi naman laging masaya. So hindi lahat papabor sa atin. So talagang ganon. Pero sa halip na panghinaan tayo, mas challenge po yun. Mas nasa-challenge po ako na aralin at pag-igihan pa po sa susunod. So yun. Sa bawat pagsubok sa pagfa-farming natin ng manok tsaka ng bibe tsaka kambing, eh part po yun. Doon po tayo matututo sa mga ganung mga pangyayari. So yun, hanggang Sabado or Linggo, anin ko na. Tapos sa weekend, Sabado or Linggo rin, magkakandling naman tayo dun sa Rhode Island Red. Tignan natin kung may similya or kung okay. Ganun din po sa ating bibe kasi January 10 tsaka January 11, magkasunod po yun na parang pinalimliman ko sa bibe yung sa Rhode Island Red. So ikakandling po ulit natin yon after 10, 15 ngayon, 16, 17, 18. After 8 to 9 days, magkakandling po tayo. Tingnan natin yung improvement. Then sa weekend din, doon na rin po tayo gagawa ng DIY na incubator. So, yun. Tignan natin kung mag-work. Kasi ang mahal po ng incubator. Grabe, libo ang halaga po. So, para sa atin na nagba-backyard pa lang at wala pa tayong ganong puhunan, DIY lang po muna. Kung may mapisa ay salamat. Salamat po yun na malaki. So yun na lang po muna ang update natin. At sa susunod na ating video, abangan nyo na lang po bukas. At kung napadaan po kayo dito sa aming channel, sa Munting Tahanan, huwag niyo pong kalimutan mag-like, pakishare na rin po at subscribe. And pahit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa ating mga latest upload. So, yun lang po. Hanggang sa muli. Peace out.
Yan po guys, kakatapos ko lang po magpakain para sa hapon. Tapos, i-check na po natin yung mga itlog kung ano na po yung meron or may nadagdag po ba. Ito muna sa Rhode Island.
Tingnan natin. Uy, dalawa na. Si Daddy po, andun po sa loob, nagpapahinga. Dahil po may trabaho po siya mamayang gabi. Ano yung mainit? Ito, yung mainit. Yan po guys. Ito po yung medyo malamig na. Lalagay po natin sa pato. Kaso, wala pa po tayong gloves. Kaya, kuha lang po tayo. Ito na po guys yung gloves. Lagay na natin. Hello. Lagay lang namin to. Ito muna ka. Ayan. Ayan na siya guys. Oh. Ano, bye-bye! Napisa na po ata guys yung sisiw. Kung may sisiw na. Pisa na po. Check natin. Ano? Ito muna. Ayun na.